Samahan nyo po ako rito sa spot. Ah, pumesta po ako sa may Vergara Highway, sa may Cabanatuan, wala pong nahuli. Ayan, dito tayo sa spot natin. Ah, sana makahuli tayo rito. Na hindi laging zero ang na-upload natin. Ay, nako. Ayan po, ah, saset ko lang ang ating pamingwit. Ayun o. <coughs> Eh, sinabit pa. Malaki po. Sinabit pa. Huh. Bigla pong inatak. Sinabit. Oh. Ala. Uh. Ayan, hahanap po tayo ng lulusong. Malaki pa naman, sinabit. Ayan po, sinabit oh. Hindi ko makakuha. Ayan po, may huli pong isda yun. Ha? Ayan po, maghahanap po tayo ng kukuha. Sinabit po kasi. Sayang po yun. Sinabit po. Ayan po, ayan po yung floater ko. Ayan o. Sinabit, di ko po nakakuha. Ayan, nalagot. Wala po tayong dalang pamalit. Ayan, pag uh, ano, uh, pag meron ditong sumunod, uh, papakuha natin. Ayan, update na lang mamaya kung ano. Pa tayo na uli, baka pag buenas, sumabit pa. Kumagat eh. Eh, hanap po tayo ng kukuha. Ayan, hanap po tayo ng kukuha dito. Kumagat eh, sinabit. Hmm. Ayan o, meron tayong ano, uh, mga kasama oh. Kaway kayo, ayan oh. Ayan oh, kasama ko pa yan. Ayan, papakuko po yung sumabit na yung ano ko, yung nylon, saka yung floater, sumabit, papakuko po para ma wala pong nahuli, sinabit pa. Ayan, update na lang po tayo ron sa pupuntahan namin. May sugat po kasi ko kaya hindi ako makalusong sa tubig eh, baka mamihi ng daga eh. Mayari tayo. Pinasisod ko po sa kanya. Ano pangalan mo? Ayan, pinasisod ko po kay Joseph. Ayan, sayang po kasi yung ating nylon saka yung floater. Ayan, duduktong ko nang muna. At mamayang gabi ko po gagawin sa bahay. Oh, tilapia maliit. <laughs> Ayan po. Yung, sa wakas nakahuli rin. <laughs> Ano po?
Marami pa rin nakakanood sa.
Ayan po, oh. Ayan oh. Kaway kayo mga bata. Ayan oh. Ayan. At wala silang huli, masaya. Ayan, nakakaisa na akong huli. Tilapia.
Yap, yap po, yap, yap.
Mm. Ayun oh, ayun oh. Ayun oh.
Oo, parang putik na bayan.
<laughs> Hinahatak ah.
Natak.
<laughs>
Hmm? May tutubi oh. Sa pamilya ito.
Hinahatak bigla, ano?
Huh?
Nakahuli oh. <laughs> Ayan, isang biya. Medyo malaki na po yung biya oh.
Paano ba tanggalin? Ayan, nakahuli.
Ayan, nakahuli na po ng biya. Malaki po yung biyang nakahuli.
Mahuli ka na.
Hinatak na. Okay. <laughs> Hinatak na eh.
Wala.
Hindi. Nakabitaw. Puta.
Hindi.
Gago.
Nil nilubog na po eh.
Nilubog na eh. Pigtas. Andyan lang yon.
Titignan ko.
Hindi mawala dyan yan. Okay, sumabit ano, natanggal yung ano mo ano. Binigay ko sa'yo ano. Ayan po, binigay ko sa kanyang uh, sima. Nalagot. Ayan, uh, enjoy lang kayo mga kids ha.
Hey, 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 hey.
<laughs> Ayan, nakakasambya, saka tilapia na kami.